Ako si Chus, the Roronoa Zero. <laughs> Haha, baga naman. Ayun, eto na naman. Ako'y maglalakbay-lakbayan na naman sa kung saan-saan. <laughs> Baga naman. Abay, masasanay ata akong kausap ang aking sarili. <laughs> Abay, wala akong kasama din eh. Ang naging lakad ay solo eh. <laughs> Baga naman. Kaya dito'y sisimulan ko ng lumiban sa kakaiba at masayang ikot ng aking orasan. <laughs> Abay, nagbasa ka ga pala. Parang oras ito ng pagtutulungan sa inyong sityo. Ayan na nga baga. Oh, tamo. Ay tapos ka, hindi ka makakatulong dito. Ano ba yan? Oh, ay shout out sa inyo. <laughs> Talagang ako'y mahiyahiyang dumaan dito. Pagpasyensyahan nyo na't panala ata ang lakad ko. <laughs> Tapos biglang may pumasok sa isip ko din eh. Yung tipong marami akong mahuhuli. Ay di baka ako'y sana'y makakaambag sa tanghalian ng mga re. <laughs> Baga naman. Ay aba, ay dumaan na naman sa iyo ang iyong mga imahinasyon. Ay sana'y maging tunay. Ay magpapasalta ka ngayon 2025. Baka ikay walang mahuli ay pamula na yan ng taon. Kaya ang kwento ko sa biyahe ko sisimulan. Sa Mabini ang spot kong naisipan. Gusto kong gamitin yung nahagilap kong karanasan. Tapos meron akong bagong setup-setupan. Yung paggamit ng softbait ay aking pagpapraktisan. <laughs> Baga naman. Kaya din habang biyahe sari-sari na ang pumasok sa isip ko. Yung tipong unang hagis eh kakagatan agad ako. Bago matitesting ko na agad ang tibay ng rod ko. Habang napapakinig ko ang musika ng reel ko. Tapos yung cooler ko ay kulang na lay alisin ko yung yelo dahil kadamihan ang huli ko. <laughs> Ang sarap isipin. Wow, wow, wow. Haha, baga naman. Kaya yung spot kong naisipan ay malapit na sa katotohanan. Yung aking paglalakbay ay pakiramdam ko ay lampas na ng kalagitnaan. <laughs> Tapos yung mga view sa aking daan ay naggagandahan. Ay ito na ang aking kinaliwaan. Akin munang pagmamasdan ang ganda ng kanilang bayan. <laughs> Baga naman. Yun oh, shout out sa mga taga rito. <laughs> At ito na, ilipat ko muna dito sa may arko. Ayun, abay maganda din nga ang view sa pag-ahong are. <laughs> Tapos yung dagat ay parang nang-aakit ng hagise. <laughs> Ay di ako'y tumigil at nagdalwa ang isip ko din eh. <laughs> Baga naman. Abay ayan na, ang pakiramdam na masarap. Yung pagmamasdan mo mula ulap hanggang sa dagat. Ay wow wow wow!
Ayun, abay shout out sa mga nandito. Abay tiyempo eh. Labo talaga yung tubig eh. <laughs> Pero hindi dito yung aking ipinunta. May lugar talagang gusto kong praktisin itong aking mga dala-dala. Kaya diniaho naman yung aking nasa bana. Bago yung daan ay medyo madulas-dulas pa at basa-basa pa. Talagang bumawi nga lang at yung daan ay talagang mas maganda. Bago sa aking paningin at talagang nakaka-relax ng aking mga mata. <laughs> Aba, ay san ka pa? Nakapag-rides ka na? Magpi-fishing ka pa. <laughs> Baga naman. At din sa spot kong madadaanan, talagang pakiramdam ko ay may bumubulong sa aking likuran. Parang sabing, ayan, tumigil ka diyan. Iyon ang hagisan niyan. <laughs> Baga naman. Aba, ay tumigil nga. Alam ko sa isang aray talagang may spot na punteriya. Bay, bilisan mo na at inip na ang manunood mo. Ano ba yan? Wow, wow, wow. <laughs> Kaya ako'y dumiretso na at alam kong ito'y medyo tanghali na. At dito, akin muna din namang pinagmasdan ang ganda. Abay, nakarating nga ng solo ang inyong tropa. <laughs> Din ay pakiramdam ko ako'y hagis na hagis na. <laughs> Kaya dali-dali kong pinark ang aking motor. Shout out po pala dito sa tindahan dito. Aba, ay napakasarap ng pansit nyo. <laughs> Baga naman, nakakapagpalubag ng loob. <laughs> Parang magic beans. Lumalakas uli ang paghagis ko din eh. <laughs> Baga naman. Pero bago yan ay atin munang pagmasdan yung ganda at linis ng kapaligiran. <laughs> Baga naman. O siya, siya, siya. Ako'y set up na. <laughs> Di ay ako'y talagang masayang masaya pa. Yung mga imahinasyon ko habang daan ay nakikita-kita ko na. Yung tipong pakiramdam ko'y sobrang lapit na at magkakatotoo na. <laughs> Baga naman. Gagamit nga pala ko din ng Black Max Rod 702 Light Action. Tapos Bear King na 1000 series. Braid line na 4LB Ashcon Fish. Pero yung nabili kong jig head ay panala siguro. Parang ang laki ng kawil ko. <laughs> Pero tuloy pa rin ako. Isip ko'y bahala na ito. <laughs> Right, ito na.
Yun, first cast.
Simula first cast hanggang humagis na ako ng humagis, bumato na ako ng bumato, rumetrib na ako ng rumetrib. Hanggang sa ako'y nangalay na't nalungkot na. Bago ari lang naman pala ang aking madadama. Ay lintik, kinabahan ako at muntik nang sumabait. Ay eh. <laughs> Pero nagpatuloy ako lumaban, ako'y isa sa mandirigma ng karagatan. Roronowang sirong na bansagan. <laughs> Are ang kinalabasan, sabit na naman. <laughs> Ano ba yan? Wow, wow, wow. <laughs> Ay mapapakamot ka na lang sa ulo. <laughs> Hindi ko na ipinakita ang kabuuang struggle ko doon.
Sa kadamihan ng hinagis ko'y walang kumakagat. Di ang ginawa ko'y pinatagal ko yung mga isang oras bago ko i-retrieve. <laughs> Baga naman. Isip ko'y sugal na ito. Wala din naman ako mangyayari kung matatakot ako sa pananabit ko. <laughs> Kaya din na nangyari pahinga, aliwin ang sarili sa magandang tanawin. <laughs> Baga naman. Pero hindi pa rin ako nagpadaig sa mga negative. Nagpatuloy akong humagis at baka makakamit ko ang aking magandang imahinasyon kanina. <laughs> Baga naman. Kasi pagtingin ko dun sa cooler eh patunaw na yung yelo, wala pang laman. <laughs> Baga naman. Kaya din yung hagis ko ay talagang pakiramdam ko na. <laughs> Isip ko yaba, dito na ako makakadali, ramdam na ramdam ko. <laughs> Talagang parang may kakagat na dito. Yung may strike na mabigat-bigat sa rod ko. <laughs> Ay ari nga, ari na nga, ang nangyari nga. Aba nga, ay sabit nga. <laughs> Ano ba yan? Wow, wow, wow. Abay nangalog-ngalog na lang ako ng rod at naghigit ng linya. Abay may kaunti pa yung imot ko isisigaw ko na eh. Tapos pansin nyo ga, parang buhol-buhol pa yung aking linya. Ay nako naman. Ay ba't naman ganyan? Ay pakiramdam ko'y lahat-lahat na laang ay sa akin nagpuntahan. Parang yung mga dinaanan ko kanina ay nagsunudan ang mga kamalasan. <laughs> Baga naman. Pero swerte pa rin at hindi nakuha ang aking softbait. <laughs> Aba, ay magaling pa'y tumigil ka na. Huwag mo na rin ipakita yung iba mong eksena. <laughs> Ano ba yan? Oh, ay paano? Nakakahiya na rin mga pinaggagawa ko. <laughs> Mag-ayos-ayos muna ako ng mga buhol-buhol nito. Pero bago yan ay salamat sa panonood nyo. Please like and share and follow my page. Ito yung sinasabi kong huli ko. Sama ng loob. <laughs> Baga naman.